Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid. At welcome na naman sa aking munting channel. Sa video pong ito mga kapatid ay mayroon na naman po akong super effective na orasyon na ibabahagi sa inyo. Ang orasyon pong ito, kapag inyo pong gamit ay tanggal po ang galit ng isang tao sa inyo, gaano man kalaki ang galit ng tao sa inyo. Pero bago po tayo magsimula, inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na at pindutin ang inyong notification bell. Isa po ang ganitong klaseng karunungan na marami po ang nagre-request sapagkat marami po sa ating mga subscribers at mga viewers ang naghahanap po ng mga karunungan na tulad nito na pangtanggal ng galit ng isang tao sa inyo. Kahit na sino pong tao, kahit ano pong posisyon nito sa buhay, mayaman man ito, mahirap, o anumang estado po ang meron siya, at gaano man kalaki ang kanyang galit sa inyo, kapag gagamitin po ninyo ang karunungan na aking ibabahagi ngayon, ay matatanggal po ang kanyang galit. At kapag kayo ay nagkaharap na, ay mawawala na po ang kanyang galit. At magiging kaibigan na po kayo o masaya na siya kapag ikaw po ay kanyang nakita. Para po sa mga baguhan sa paggamit ng isang orasyon, ay unahin niyo pong magpuder. Marami po akong puder na nai-upload dito sa ating channel na inyo pong magamit upang makapagsimula po kayo. Unahin niyo po muna ang magpuder bago po kayo gumamit ng mga orasyon upang hindi po masayang ang inyong oras. Dahil sigurado po ako na kapag ikaw ay hindi pa nagpupuder, hindi mo mapapagana ang isang orasyon. Kahit na anong klaseng orasyon po ay baliwala kapag inyong gagamitin ito na hindi naman kayo nagpupuder sapagkat hindi po ito gagana. Kung kayo po ay naghahanap ng mga puder, ay akin pong gagawan ng playlist ang mga puder na aking naibahagi. Abangan niyo lang po ang playlist na aking i-upload o ilalagay po sa aking YouTube channel na inyong magagamit bilang pagpupuder sa inyong sarili.
Simulan na po natin para po sa mga may karanasan na sa paggamit ng isang orasyon. Ganito po ang inyong gagawin. Kapag marami po ang nagagalit sa inyo, ay hipan nyo na lang po ang inyong sarili ng orasyong ito. Nang sa ganoon ay lahat po sila ay matatamaan o sila pong lahat ay matatanggal ang kanilang galit sa inyo. Subalit, kung isang tao lamang ang nagagalit sa inyo at gusto mong mawala ito, ganito po ang inyong gagawin. Uusalin po ninyo muna ang orasyon na aking ibabahagi at isusunod po ninyo ang kanyang pangalan at pagkatapos ay hipan po o maaari ninyong hipan ang paligid ng papormang krus po. Yan po ang inyong gagawin kapag isang tao lamang ang nagagalit sa inyo. Subalit kapag marami po ay wala na pong pangalan, hindi na kayo babanggit ng pangalan. Ang inyo pong gagawin ay uusalin po ninyo ang orasyon na ito ng tatlong ulit bago po kayo umalis ng inyong bahay at hipan po ang inyong sarili ng pakrus. Isang beses lang po ang pag-ihip ninyo sa inyong sarili. Ito po ang orasyon na inyong gagamitin. Sanctum Christum Sagmit. Ficustum Picabit Igusum. Yan ang orasyon. Napakaikli lang po ng orasyong yan. Napakadaling gamitin. Sana po ay makatulong na naman po sa inyo ang orasyon na aking ibinahagi ngayon, mga kapatid. Mga kapatid, hihingi lang po sana ako ng isang pabor. Pakishare po at pakilike ng video ito. Marami pong salamat sa inyong walang sawang suporta, mga kapatid. God bless po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi.